Ang gabi ay nanlilisik na, puno ng mga anino't bulong ng hangin. Sa gitna ng kagubatan ng Balete, si Miguel, isang manlalakbay, ay nag-iisa. May narinig siyang tinig, boses ng babae, malambing, umaakit. "Tara, Miguel, halika!" Pero walang tao sa paligid. Biglang lumamig ang hangin. May nakita siyang mata sa puno, dilaw, parang sa hayop. Tumagos ito sa kaluluwa niya. Naramdaman niyang may humihila sa kanyang paa. Mga ugat ng balete kumakapit parang buhay. "Huwag kang lalayo," bulong ng engkanto. Tumakbo si Miguel, pero paulit-ulit lang siyang napapabalik sa iisang puno. May tumawa, hindi iisa kundi libo-libo. Mga mukha ang lumilitaw sa mga puno, nakangiti. Pero ang mga matay walang kaluluwa. Bumagsak si Miguel sa lupa. Ang mga ugat ay gumapang papasok sa kanyang bibig, ilong at tainga. Hindi na siya makasigaw. Kinabukasan, ang mga taga-nayon ay may nakita, isang bagong puno ng balete. At sa ilalim nito, isang pares ng sapatos na puno ng lupa at dugo. Sa gabi may bumabulong mula sa puno. "Miguel, halika." At ang mga sanga nito'y parang mga kamay handang humila ng bagong biktima.